Welcome to Amigas YouTube channel! Ngayon po, for today's video, pupunta po ako ng Tag- Tagaytay. Tapos, gusto ko mag-makeup ng konti. Pero lalagyan ko to ng part two. Slight lang ako konti magme-makeup ngayon kasi nagmamadali ako. At magbabayad ako sa Tagaytay ng aking billing sa Meralco. Kaya, um, kunting makeup lang ho. Retouch lang ang gagawin ko. So, ang ginagamit ko po nito is, ang mga ginagamit ko, tsaka na lang po mag-ano lang ako, kunting makeup lang. Para mabilis kasi tayo, kailangan nagmamadali ako kasi ako. Pero dapat talaga ho, ang babae palaging nag-aayos kahit nasa bahay lang. Kasi, wag ho kayo magtaka kung palaging na-stress kayo kasi hindi na kayo nag-ayos, hindi kayo nagpapaganda. Iwasan natin ho yung ma-stress tayo. Lalagyan ko to ng part two kasi gusto ko makita yung kung paano ako mag-makeup. Diyan ako magaling. Isang, isang talent ko yan. Ang ginagamit ko ho is isang sa eyebrow, powder na lang kasi pag nagmamadali ako, kung mayroon kayong mga powder lang na ano, makeup na brown, yun na lang ang gamitin yung pang eyebrow. Kunting mascara. Kunting mascara na lang ang gagawin natin. Ayan, kunti lang naman. Maglagay po tayo ng konting ano dito sa para sa matakpan yung ating eye bag.
Kung may mga party naman yung pupuntahan mo, okay lang yun na medyo mag-heavy makeup kayo. Pero kung dyan lang, slight ano lang, parang uh, powder, tapos kunting eyebrow, lipstick, okay na yun. Ito, yung Chanel. Light lang ho. Tapos, din nilagyan natin ng ano, lagyan natin ng powder konti. Lagyan natin ng concealer, di ba, pa sa baba ng ating mata. Tapos, konting powder lang po sa cheekbone natin para hindi naman ano, hindi tayo namumutla. Importante ho palagi tayo nakaayos kasi una sa lahat babae tayo. Lalo't pag may asawa na, dapat nag-aayos ho tayo palagi. Hindi tayo nagpapabaya sa sarili natin. Ayan, okay na siya, di ba? Ah, sumama kayo sa akin, pupunta ako ng Batangas. Tara na! Andito na po tayo sa Matabungkay. Tingnan nyo, kukun kukunan ko yung paligid po. Iikot tayo. Tapos, pupunta tayo dun sa tuktok. Tingnan nyo, napakaganda, oh. Lalo sa, sa top, pinakatuktok doon. Ayan, ang daming kam may, may kambing po dito, oh. Ayan, oh. Ang daming baka. Dito tayo pupunta. Napakaganda ng tanawin po. Sana mapuntahan niyo po to rito. Ang daming kambing, oh. Ayan, oh. May bak, ang daming baka. Ayan, tinawiran tayo ng kambing. Ayan po, oh. May mga kambing.
Dami ng punong mangga. Sa kabila, ang daming punong mangga. Nakaka-relax ho rito. Puntahan niyo po itong lugar na to. Nakaka-excite naman ho yung lugar kasi tingnan niyo oh. Pagdating sa tuktok, napakaganda ng lugar. Itong resort ho, ito yung resort niya. Andito ako sa Sea Master Resort ho. Sabi ko sa'yo, sabi, sabi ko sa inyo kanina sa nagme-makeup ako, pupunta tayo dito sa Matabungkay, Batangas. Andito po ako ngayon sa Batangas, Matabungkay. Ngayon po, ito yung resort kong napili. Napakaganda ho yung lugar. Tingnan nyo po, oh. Ayan po, umikot ho kayo. Iikot ko kayo. Tsaka ito po yung swimming pool nila. Napakaganda yung swimming pool nila. Maaliwasa, maaliwalas po, napakalinis. Tapos, ito naman yung kwarto nila. Uh, up and down daw to. Ngayon, yung rent ng kwarto nila is five thousand five hundred. Pero ano na yon? Up and down na siya. Magagamit mo yung baba at saka taas. Tapos, medyo may, may mura silang lugar nandun sa dulo. Ang rent doon is per day is three five. three five ho yung renta dito. Tapos, ito po yung location nila sa dagat. Tanawin nila, napakaganda. Medyo tahimik ho. Nakakatanggal ng, nakaka-rest. Nakakatanggal ng stress. Ah, uh, tingnan nyo po, oh. Pwede nyo nga ipasok yung sasakyan nyo kasi importante ang sasakyan natin. May safe yung parkingan. Napakalawak at may mga kubo ho sila. Ayan yung dagat, oh. Makita nyo po, oh. Ayun. Tapos, may mga may mga bangkang pwede pagdagda, pagdating ng umaga at gusto nyo sumakay ng bangka, ayun po. Mura lang ang renta. Ayan po, iikot, iikot kayo niya. Pag sumakay kayo dyan, iikot, mura lang naman ang renta po. Punta ho kayo dun sa dagat. Kung saan gusto niyong pumunta dun sa mga resort na ibang lugar, ngayon pwede niyong rentahan yung bangka. At pagdating ng umaga ho yung dagat at nagkukulay ano po, ah, uh, Yung buhangin niya sa tabi ng dagat, dalampasigan, is kulay puti po. Napakaganda itong lugar. Ito, tingnan niyo po, pagdating ng umaga, gusto niyo magmuni-muni dito, may kubo po rito. Pwede kayong kumain, pwede kayong magpaluto. Maganda po itong lugar at pasyalan niyo po to. Napakasariwang hangin po. Umasyal po kayo rito. Ito po yung pang-relax ng utak ng tao pag nandito kayo sa isang lugar na tahimik at nasa isang resort kayo. Tapos pagdating ng umaga po rito, marami nagtitinda ng isda, na sariwang isda, buhay na isda. Po, at mura lang. At pwede kayo magpaluto. Ayan, para, marami kayong pwedeng sakyan na bangka. Ayan pa yung ano po nila. Ito po yung kubo nila.
Floating.
Oo, naka-floating po yung kubo. Naka-floating po doon. Tapos, pwede ho kayo doon magpaluto. Tapos, doon kayo mismo kakain. Napaka-romantic ang lugar. At relaxing po. Salamat po! Ayan po, paghapon dito. Hapon ngayon. Kaya, uh, maganda ang simoy ng hangin. Malamig po. Maaliwalas ang lugar. At makikita niyo yung tanawin, oh. Napakaganda po. Pasyalan niyo po ito dito sa sa Sea Master Resort. Ayan po. Thank you po. Thank you sa panunood. Sana puntahan niyo po itong lugar at napakaganda. Hindi kayo magsisisi. Promise po. Maraming salamat po.